Yes, lakas talaga ng hangin. Sa totoo lang, nagdadalawang isip ako, pero sabi daw hanggang level number 5 yung kayang i-handle ng drone na ito. Sa totoo lang, di ko alam kung gaano kalakas yung level number 5 ng hangin. Pero sa tingin ko naman, hindi naman naabot ng level number 5 tong hangin na to. Kaya go, go tayo. Okay, palipad tayo ngayon. Kaya ngayon, nandito tayo sa Angono. Anong lugar ba ito ng Angono? Basta, dito sa may Angono Rizal, napakataas ng view. Maganda. Ngayon, papalipad tayo ng ating drone. Isi-set up ko muna. Okay, nalagay ko na yung ano niya sa controller niya. Ngayon, kakabit ko na yung cellphone para maging monitor. Tapos syempre, kailangan naka-open yung OTG ng cellphone. Na-open ko na to kanina eh. Pero check ko pa din. Sa OTG natin. Yan, naka-open na yung OTG. Sana nakikita nyo. Kasi napakasilaw eh. Ngayon na, pupunta na tayo sa mismong application ng ating drone, ang DJI. Okay. Ngayon naman i-set up. Napakalakas ng hangin ngayon. Hindi ko alam kung anong level to. Pero sa pagkakaalam ko, hanggang level 5 yung kayang ilipad ng ating drone. Lakas talaga, promise. Lakas ng hangin. Pero tingnan natin kung kakayanin niya. Tingnan natin kung kaya. Tanggalin natin yung cover. Tingnan natin yan. Buksan na natin. Ang ganda magpalipad dito. Kung nakikita nyo yung view natin, napakataas. Kitang-kita natin yung Metro Manila. Sa banda dun. Ayan. Okay. Ito ang ating drone. Ayan natin ang ating... Ito na. Ready na yung ano natin. Yung drone. Bubuksan ko na yung sa ating remote. Okay. At yung sa drone naman natin, open ko na. Okay. Ready? Okay. Dito ko na lang ilapag ang ating drone. Dito natin.
Connect natin. Yo. Huli, batang bata. Ayun na yung nakikita. Sana nakikita nyo yung monitor. Hintayin lang natin yung GPS na mag-okay. Kailangan natin yung 13 pataas na signal ng GPS. Ngayon nasa 4 pa lang. Sana naririnig nyo ako. Okay. Ang ganda ng view dito, promise. Ang ganda. Yun, okay na. Kaya magpapalipad tayo. Ito pag ito binaba natin pag ganyan, parang letter B, iikot yung hélice ng ating drone. Parang ganito. Yun. Umikot na. Yan. Umikot na yung hélice ng drone natin. Tapos, pag inangat natin, angatin siya. Parang ganito. Kailangan napakalakas ng hangin. Kaya dun muna ako. Dun, dali natin dun. Patayin muna natin. Pag papatayin siya, ibaba mo lang. Ito. Mamatay yan. Yun, patay. Nakikita nyo. Punta tayo dun. Kasi baka pag-angat niya ng 1 meter, baka biglang hanginin tumama dyan sa bakal. Kawawa naman yung ating drone. Kaya dun tayo sa medyo medyo maluwag. Dito, dito. Pangit rin naman sa maraming damo. Kasi baka sumabit naman yung hélice. Dito na lang. So nakikita ko safe na safe na to dito. Palipad. Okay, simulan ulit natin. Ito yung una. Pag gusto mong paikutin lang yung hélice niya, i-ganyan nyo lang, letter B. Iikot na yan. Yun, umiikot na yung hélice niya. Tapos pagpapatayin natin, baba mo lang. Patayan. Yan, patay. Tapos pag take off naman, pwede nating, halimbawa ganito yung ginamit mo. Nag letter B ka. Yan, umikot na yung hélice. Iangat mo lang siya. Yan, angat na siya na. Angat na siya. Pagpapababain mo, baba mo lang din. Pababa yan. Lakas talaga ng hangin. Pwede rin naman na pindutin natin to. Ito banda dito. Tapos ilong press mo yan para umakyat agad siya. Okay. Record na natin. Mag-recording na tayo.
Okay. Ito pala, pakita ko muna bago natin paliparin. Itong pindutan na to, pag pinindot mo siya, lilipat siya kung camera. Camera. Ito lang pipindutin mo ang likod para makakapture siya. Tapos pag gusto mo naman ng video, pindutin mo ulit. Yan na, video. Click mo lang yan para mag-recording na yung video. Pwede rin naman dito. Or sa camera, pwede rin naman dito. Pero dito ka na lang. Sa likod. Tapos ito naman yung sa bandang kaliwa. Yan naman yung sa camera kung paano siya gumalaw. Kung bababa yung camera o pataas. Okay, ngayon igitna lang natin. Yan, okay. Tapos ipakita natin yung pag take off niya na hindi gagamitin yung kanyang remote control. Ito mismo, ilo-long press lang natin to. Angat na yan. Yun. Umangat na. Tapos ipindutin na natin to. Pa-diretso na siya recording. Sa nakikita nyo pala, ang lakas ng hangin, no? Talagang lumalaban siya sa hangin. Pero kahit lumalaban siya sa hangin, yung camera niya, stable pa din. Stable pa rin yung camera niya. Hindi siya gumagalaw. Normal lang nagalaw niya. Yan ang kagandahan dito sa DJI drone. Lakas ng hangin, no? Kita-kita nyo naman. Talagang lumalaban talaga yung ating drone. Okay talaga, oh, ang lakas, oh. Tapos yung bandang kaliwa, tingnan natin. Kanan pala, dito tayo sa kanan. Ito lang gagalawin yung kaliwa, kanan. Kaliwa, kanan. Okay. Tapos ito naman, kung didiretso siya, or aatras. Aatras siya, yan. Tapos ito naman kung kaliwa o kanan. Okay. Ganun lang. Tapos kung sakali naman ito, napipinipindot to pag yung gusto mong pauwiin siya mag-isa. Uuwi yan. Tapos meron tayo dito ng tatlong pwedeng pagpilian. Cinematic, yung hindi talaga siya gagalaw. Yung video niya, stable na stable. Sa normal, nasa normal tayo ngayon kasi di remote yung gamit natin. Tapos pag sports, yung mabilis yung galaw niya. Okay. Okay, ngayon, i-record ko na siya kasi bibidyohan natin yung Metro Manila. Pero hindi ko siya masyadong papatasin kasi sobrang lakas ng hangin.
Okay, kung nakikita nyo dito sa height, yung height na is 2 meters lang yan. Yung safe na pwede niyang ilipad, paakyat, is 120 meters. Safe distance. Simula yan sa ground na tinutungtungan natin. Okay, tapos yung sa distance naman, safe distance niya is 4 kilometers. Okay? Safe distance. Pag yung lumampas dyan, ano yan, take your own risk na. Depende na sa'yo yan. Okay, syempre sa safe distance lang tayo. Ngayon, simulan na natin ang ating video sa ating DJI drone. Okay. Yes, lakas talaga ng hangin. Sa totoo lang, nagdadalawang isip ako, pero sabi daw hanggang level number 5 yung kayang i-handle ng drone na ito. Sa totoo lang, di ko alam kung gaano kalakas yung level number 5 ng hangin. Pero sa tingin ko naman, hindi naman naabot ng level number 5 tong hangin na to. Kaya, go tayo. Okay, palipad tayo ngayon. Start na natin ang video. Okay, starting ng video natin. Naka-play na siya. At tataas na tayo. Abante natin ng konti para makita natin. Taas. Yun. Ayun na siya. Nasa taas na siya. Okay, umabot na siya ng 37 meters. Mataas na yung 37 meters. No? Okay, gawin natin 50 meters. Yun, 50 meters. Saan na? Hindi ko na siya masyadong makita. Mataas na pala yung 50 meters. Ngayon naman, magbibideo tayo ngayon. Tingnan natin. Saan na siya? Tingin tayo sa left. Left side ng Metro Manila. Yun. Ngayon po, nandito tayo sa Angono, Rizal. Okay, yan nag-warning oh, strong wind, warning. Unable to return. Automatically. Ang lakas nga ng hangin. Sobra. Makikita nyo naman siguro, yan nag-ano siya oh. Nagwa-warning siya. Ngayon papabalikin ko na siya, sobrang lakas ng hangin. Ang lakas talaga ng hangin. Pabalikin ko na siya. Okay, gusto ko pa sanang patagalin to pero ang lakas ng hangin talaga.
Okay, sa ngayon nandito ako. Hello there. Yan, kita nyo na ako ngayon. Yan. Wow! Wag, hanggang dyan ka lang. Talaga ng hangin niya. The more pala na malakas ang hangin na kinakalaban niya, the more din na mas malakas yung battery yung kinukonsume niya. O, tinan mo, kita nyo yan? Lakas ng hangin, oh. Pero yung video niya stable pa din kahit malakas yung hangin. Kasi para siyang manok. Yung ulo niya nakastay lang. Yan lang, may lumilipad sa palibot niya. Parang bubuyog. Okay, sa ngayon, i-down ko na siya. Okay na. Tama na yan. Okay. Okay, ganito lang po kung paano gamitin ang ating DJI drone. Okay, maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan niyo yung video na to. Okay, thank you.